Morning, Buttercup. Cupcake. Cupcake. Shh, Buttercup. Gwapo ka ba? Gwapo ka? Taba-taba mo, no? Taba, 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 taba. Shh. Kagatin mo yung kamay ko. Dali, laruin mo yung kamay ko. Ayan, ayan ang laro ni Buttercup. Hi, Cupcake. Cupcake. Nakilala niyo si Buttercup, di ba? Dati pinakapon natin to sa ano, pakapunan. <laughs> Kaka. Cupcake. Cupcake. Shh. Buttercup. Buttercup. Nanghihingi ito ng pagkain eh. Ayun, kumakain sila ng Aussie. Ayan. Gusto niya ano, ibibigay sa kanya yung pagkain. Spoiled. Spoiled brat yan eh. Hoy, spoiled. Kaka. Kaka. Buttercup. O, ba't di ka nagsasalita ngayon? Kanina, ang daldal-daldal mo. Ah, kasi naka-video ka. Cupcake. Buttercup. Ano? Ha? Hindi ka nagsasalita? Pagkain? Gusto pagkain? O gusto mo vitamins? Ay, vitamins gusto niya. Ito, gusto mo? Ito? Ito ba? Ito gusto mo? Oh, alam niya yan eh. Alam niya yan eh. Oh, oh, oh. Alam niya, alam. Oh. Ayan. Ayan ang gusto niya. Oh, si Honda din daw. Naku, si Gamora. Si Pepper. Pepper, oh. Si Pepper mahiyain to eh. Narchichi. Ayan na. Ayan. O, tignan mo si Buttercup, oh. Si Buttercup, oh. Ano yun, Buttercup? Oh, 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 oh. Sus mio. Mga batang matatakaw, kaya matataba. Paano? Umiinom ng vitamins. Which is good. Yan. Aba, babay ka na, Buttercup. Oh, ayan, tignan mo gagawin ni Buttercup. Pupunta naman siya ng Aussie. Hindi ba? Ganyan siya ka ano. Actually, ganyan siya kabait. Ayaw niya na nakikigulo. Hinahayaan niya muna yung mga kumakain. And then, kapag empty na, or wala nang tao dun, wala nang tao, wala nang ibang kumakain dun sa kainan, saka lang siya kakain. Or, kapag feeling niya, di ba ganun nga siya kabait, di ba? Kapag nakita niya ako na, ano, na malapit na sa kainan, tatawagin niya ako ng tatawagin para iabot sa kanya yung pagkain. Kasi nga ayaw nga niya nakikigulo. Ayan si Butterkaka. Wait lang. Ay, Buttercup, bye-bye na. Cupcake. Shh, Buttercup. Shh, bye-bye, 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 bye-bye. Bye-bye.